Buntis ka?
May mayoma po ako. twenty-one years na po ito.
Hindi, kasi napansin ko malayo pa ako, malaki yung tiyan ni nanay.
Opo.
twenty-one years, ganyan kalaki.
Opo.
Hindi kayo napapagkamalang buntis.
Hmm, napapagkamalan po. Sabi sa akin, ba't daw kayo ayaw magpagamot? Sabi ko po, wala naman po kaming kakayahan eh.
Parehas po kayo ni tatay. Ano pong nangyari sa inyong mata?
Tumaas yung diabetes ko.
Ah, epekto ng diabetes po yung mata.
O,
Yung uh, padalawang stroke po, yung utak naman niya, hindi naman po namin ma mapa-C T scan, wala naman po kaming pera.
Eh, yung mayoma nyo, kailan, kailan huling natingnan ng doktor?
two thousand seventeen po.
Simula nun, hindi nakabalik dahil
Hindi na po. Wala po kaming pera. Sabik na sabik na po akong gumaling sa twenty-one years kapag may sakit na ganito. Halos minsan di ko na makaya.
kumusta po kayo? Ano pangalan ni nanay?
Po. Marciana po.
Ilang taon na?
Marciana, fifty-seven po.
fifty-seven po. Si tatay?
sixty-four po.
Magkano ano po kayo?
Mag-asawa po.
Ilan po yung inyong anak?
Apat po.
Eh, matanong ko, anong kalagayan niyo tatay?
Na-stroke po ng dalawang beses na po.
Dalawang beses na.
May diabetes pa po.
Ano pong nangyari sa inyong mata?
tumaas yung diabetes ko.
Ah, epekto ng diabetes po yung mata.
O, mata, epekto ng diabetes, tinamaan ang aking mata. Kaya ang mata ko ang tinamaan ng diabetes.
Itong uh, padalawang stroke po, yung utak naman niya, hindi naman po namin ma mapa-C T scan, wala naman po kaming pera.
Eh, gaano katagal na po yung sakit ni tatay?
Bali, apat na taon na po.
Ah, matagal na.
Opo.
Eh, hindi, hindi na uli nakakabalik sa doktor.
Hindi po, wala po talaga kaming pera.
Eh, may ininom po bang gamot?
Yung maintenance lang po niya.
Nakakainom naman.
Nakakainom po dahil po pag minsan po ako nanghihingi.
Eh, ano po bang kabuhayan nyo dito?
Wala po. Binibigyan lang po kami ng mga anak ko pag minsan singdaan, singkwenta.
Wala mukhang kabuhayan eh.
Wala na po talaga mapapagkunan.
Sarap.
Matanong ko nanay, huwag mo mamasamain ha.
Opo.
Bakit ka magalit?
Bakit po?
Buntis ka?
May mayoma po ako.
Po?
twenty-one years na po ito.
Hindi, kasi napansin ko, malayo pa ako, malaki yung tiyan ni nanay.
Opo.
Patingin nga, oh.
May mayoma.
Gumilid nga kayo. Ang laki ng tiyan nyo.
Ano pong sitwasyon nyo?
Mayoma po.
Gaano katagal na?
twenty-one years na po.
Hindi nga po.
Opo.
Yang mayoma nyo?
Opo.
Eh gaano katagal na ganyan kalaki inyong tiyan?
Gat twenty-one years na nga po. Simula po noon, ganito po.
Ibig sabihin, yung ganyan kalaki ng tiyan nyo, twenty-one years, ganyan kalaki.
Opo.
Hindi kayo napapagkamalang buntis.
Hmm, napapagkamalan po.
Anong sinasabi nyo?
Sabi ko, eh, ako po ay may sakit. Sabi sa akin, ba't daw kayo ayaw magpagamot? Sabi ko po, wala naman po kaming kakayahan eh. Minsan po nagpagamot, ay hinihingan kami ng ganyan, wala naman akong maibigay na halaga. Kaya hindi lumabas na lang po ako sa ospital.
Anong nararamdaman po ng isang may mayoma?
Mabigat po ang tiyan. Yun ngayon, kagaya po ngayon, may nasakit sa akin, gano'n. Mga ganito ko po.
Kaya lang, tinitiis na lang.
Opo, wala po kaming pera eh.
Eh, sabay, parehas po kayo ni tatay. Si tatay nga ay ano nga pong karamdaman?
May na-stroke po, tsaka may diabetes po.
Tapos kayo naman, mayoma.
May mayoma po.
Eh, grabe nanay. Eh, nung bago po ba nagkasakit si tatay, ano hanap buhay ni tatay?
Naglalatero po. Yung mga sasakyan po, nagpipintura po.
Ayun yung dating yung trabaho. Medyo mabigat po to kasi hindi lang si tatay, si nanay.
Naiyak na lang ako sa Panginoon Diyos. Sabi ko, Lord, kayo na lang ang bahala sa amin. Wala kaming kakayahan makapagpagamot. Sadya po, sa Panginoon na lang kami talaga humihingi ng tulong. Nakakaraos naman po kami. Kaya sabi ko, napakabait ni Lord. Hindi kami pinababayaan. Doon na lang kami kumakapit sa Kanya.
Eh, yung mayoma nyo, kailan, kailan huling natingnan ng doktor?
two thousand seventeen po.
Simula nun, hindi nakabalik dahil
Hindi na po. Wala po kaming pera.
medyo mabigat po to. Um, eto, mabigat na yung karamdaman ni nanay eh. Sa totoo lang, Nay, itong mga oras na to, hindi ko alam kung ano <laughs> sasabihin ko sa inyo. Kasi ang bigat-bigat na po ng sitwasyon nyo. Ang dami ko na po na-vlog, ganyan yung kalagayan. Eh, pero ito pa eh, yung dapat sanang asawa na makakaramay nyo dun sa inyong kalagayan, parehas kayo bawat isa tatay eh. So, sino pa yung sasandalan ninyo ngayon parehas kayong may karamdaman?
Wala.
Sa Diyos na lang po. Sa Diyos na lang po
Eh,
Bahala na lang.
talaga.
kayo ba ba'y sumu- sumubok ng lumapit din ng tulong?
Minsan tinutulungan po ko nung ari po yung na-stroke.
Kaya po ako ay tum nahiya na rin minsan binigyan ako limandaan, isang daan, dalawang daan, yun lang po, naibigay sa amin.
Kaya lang, sobrang laki talaga ng pangangailangan, ano? Eh si tatay kailan huling natingnan ng doktor?
Ayan po nung ano pa, nito pong September eighteen po dahil po nga uli bumalik na-stroke po ulit itong huling stroke na ito. Yun. Pinaco-confine po, hindi po naman talaga namin kaya dahil pa na-C C T scan pa siya, wala naman po yung sa lahat ng laboratory wala nga po akong napa-laboratory sa kanya dahil wala po talaga kaming pera.
Nakakalakad ka, tatay?
Hmm.
Alin ang talagang apektado sa iyo?
Mata po talaga naapektuhan.
Mata talaga. Nakakakita pa tong kabila?
Eh, eh, isa nakakita. Pero pagka dalawa,
Wala na talaga.
wala.
Ano nga ang pangalan niyo ulit?
Ma Emmanuel.
Emmanuel. Tatay Emmanuel at Nanay Marciana.
Marciana po.
Hmm.
Yan, grabe po yung ano niyo. Uh, tuloy natitigilan ako eh, nanay. Kasi ang dami ko na po na vlog, mayroon din pong ganyang karamdaman katulad sa inyo. Kaya alam ko yung bigat na inyong pinagdaraanan. Minsan ba, no? Biruin mo yun. Kaya ba nasalanta ng bagyo dito?
Opo, baha po dito sa amin.
Ganong kataas dito?
Hanggang dito po.
Ah, hanggang liig. Nasaan kayo nun?
Nandito po kami, do'n po sa bahay na malaki po lumipat po kami do'n dahil po kami hindi ko po kayang kasi rin noon na ilayo kaka-stroke lang ho ulit.
Dito sa may building. Lumikas kayo. Mabuti't wala kayo dito sa bahay.
Lumikas po lang sa ba Nandodo'n po kami sa malaking bahay.
Tatay, Pasko na. Anong Christmas wish mo?
Salamat Lord, <laughs> hindi mo kami pinapabayaan.
Kung magandang
Salamat po Lord. Bahala na po kayo kung ano pong maganda ibigay niyo sa amin regalo. <laughs> Opo.
Sana gumaling po.
<laughs> Sabik na sabik na po akong gumaling sa twenty-one years ko pong may sakit na ganito. Halos minsan di ko na makaya.
Ah. Mga kababayan, medyo masakit to. Bilang anak, ang sakit. Ito pong nakikita ko to, kuya. Mga bata, nag-iiyakan din yung mga <laughs> bata. Itong nakikita ko to, ang sakit. Bilang anak, makita mo yung isang ama, hindi ko kay personal na tatay, pero nasasaktan ako. Hindi ko kay personal na ina, pero masakit makita.
Kasi, ayan eh, si tatay oh, imagine, walang magawa eh.
Ah, kuya.
Alam ko si tatay iniisip niya yung kalagayan ni nanay. Si nanay iniisip yung kalagayan ni tatay. Ako po'y ano, oo.
Parehas sila, nagkakaisipan.
Siguro itong pagkakataong ito, medyo pe-personalin ko uli. Ayan, sa mga sa mga kababayan ko no, na nakakapanood po bilang isang anak, medyo pe-personalin ko uli, ilalapit ko sa inyo si nanay. Pangalan niyo ulit? Si Nanay Marciana at si Tatay, si Tatay Emmanuel.
Marciana po. Mm.
Mga kababayan, baka sakali po na tulad ng iba, anong higit na kailangan-kailangan nyo ngayon
Gumaling po.
para gumaling is makabalik sa doktor.
Na wala po kaming pera.
Pera talaga ang problema. Si tatay, ano tatay ang kailangan, kailangan, kailangan ni tatay?
Mga maintenance po, tsaka po yung pangangailangan niya sa kanyang katawan.
At matingnan din ng doktor.
Opo.
Yun bang nangyari sa iyo? Biruin mo ha, ikaw, twenty-one years may myoma. Si tatay ilang taon nang may sakit?
Bale pito na po ngayon.
Pitong taon na.
Opo.
Dum- dumating ba sa pagkakataon parang nagtanong ka sa Diyos, bakit?
Minsan po, sabi ko, Lord, anong kasalanan namin sa inyo? <laughs> Bakit niyo kami sabay pang magkameron ng sakit? Nagtatampo ako sa sarili ko. Sabi ko, Diyos ko, bakit kami nagkaganito?
Tatay, pakinig mo ako. Tutulungan mo ako magdasal ha. Sana marami makapansin ng video sa, na ito, nanay.
May speaker kaya, no?
Matulungan kayo sa inyong kalagayan. Ha? Para, para makabalik sa pagpapagamot.
Sino sila? Sino ba dito sa speaker?
Bakit?
Dalawang kamay.
Ay, pare alam.
Sa akin talaga, te.
Pare alam.
Meron po akong iaabot dito na papasko.
Ay, Nay. Eh, naman mo na speaker na
Ito po'y hindi galing sa akin ha. Ito po'y galing kay God.
Papasaya ng mga bata, ha?
Ha?
Salamat sa inyo, maraming maraming
Yan. Ito po ay... Yan. Ito po'y hindi galing sa akin, nanay ha. Tatay. Ito'y galing kay God. Sana umpisa ng tulong para makapagpagamot po kayo.
Sala salamat po ng marami. Sana po mas marami pa kayong matulungan katulad namin nangangailangan ng tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos.
Pera na yan.
Yan. Ito po, ito pong two thousand nanay, tatay, ay galing po sa isa nating anonymous sponsor. Ayaw na po magpakilala ni ma'am. Sana makatulong po sa inyong kalagayan. Ha?
Salamat po ng marami marami.
Ta continue praying, nanay. Ha?
Kayo po ihulog sa amin ng Diyos para kami ay matulungan ninyo sa mga pagkakataon. Sa totoo lang po, sa oras na ito, wala po ako talagang kapera-pera kahit singko. Iniisip ko, kinabukasan ko saan kami kukuha ng pambili ng gamot ng asawa ko.